Kuya Mike, paano po magiging masaya sa everyday na ginagawa?
Uy, mahirap na tanong yan ha. Pero sige, may share ako sa inyo na tekniko or secret ko. Ngayon ko lang to sasabihin sa lahat ng interview ko. Kahit yung interview ko sa Rated K or May Puhunan or Agribusiness, Negosyo, blah blah blah. Pero na-coin ko to nung impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Mahilig kasi ako mag-observe talaga. So parang na-observe ko during that time, lahat na lang ng sisi, sinisisi kay Chief Justice Corona. Kulang na lang pati sakit ng aso ng kapitbahay nila, isisi kay Chief Justice. So ang tawag ko doon, BCJ. Blame Chief Justice. Pero yung mnemonics na yan, acronym na yan, binigyan ko ng new meaning, which is blame, complaining, justifying. So, ang tawag ko dyan, no blaming, no complaining, no justifying. So, kung mapapractice mo ito at least maximum 3 days, don't worry, hindi na natin pe-perfectin ang buhay. Pero, ang mahalaga, meron kang parang reminder. Sa lahat ng tinuruan ko, siguro nasa 600 plus na yan, o almost 1,000 people, na napapractice nila yan, in-inform nila ako, "Kuya Mike, every time gusto ko mag-blame, naalala ko, tapos biglang hindi ko tinutuloy. O gusto ko mag-complain, hindi ko tinutuloy. Gusto ko mag-judge o mag-justify, hindi ko tinutuloy." Ayun, pamula nun, nakakatulong siya hanggang sa, sabi nga, yung mind natin, train your mind to see the good in every situation. So yun, hindi naman perfect, hindi think positive. Nakikita mo lang na may iba't ibang anggulo ang buhay. Depende sa perspective. Parang ikaw, nakatayo ka ngayon dyan, iba yung anggulo mo. Pag dito ka nakatayo, iba rin yung anggulo mo. Makikita mo yung manipis kong buhok dito sa ganito. So, hindi ko alam. Pero sa lahat ng ginagawa ng interview sa akin, laging gusto ko impromptu kasi pinagpipray ko lang naman kay God kung ano yung gusto niyang gawin niya ako na conduit or channel o communicator niya, willing akong share. Pero maraming nakakatulong talaga yan, BCJ na yan. No blaming, no complaining, no justifying. Pag may nangyaring situation, gusto mong i-blame sa lahat except to yourself, yan, check mo yun. Or gusto mong mag-complain, o si inay naman, o si mother, o si boyfriend, o si asawa. Check mo rin, normally reflection mo lang din yun. And yung justification or judging, ang dali natin mag-judge sa iba, pero pag check natin sarili natin, kung gaano karami i-judge natin sa iba, mukhang times 7, mas marami tayong ginagawang mali. Yun lang, hopefully, dun sa mga viewers natin, nakaka-relate kayo, nag-resonate to sa inyo, and hopefully nakatulong ko sa inyo. Yun lang, God bless everyone. Salamat.